Noong ikatlo ng Abril taong isang libo walong daan at animnapu, ang Pony Express, isang serbisyo ng koreo na nagpapadala ng mga mensahe at mail gamit ang mga relay ng mga mangangabayo, ay nagsimula ng kanyang unang takbo mula Missouri hanggang California sa Estados Unidos. Naging ang serbisyong ito ang pinakadirektang paraan ng komunikasyon mula silangan hanggang kanluran bago ang telegraph at napakahalaga ito para mas malapit na ma-tie ang California sa Union bago ang American Civil War. Sa parehong petsa noong nineteen seventy-three, isang ehekutibo ng Motorola na si Martin Cooper ang gumawa ng unang tawag sa mobile na telepono kay Joel S. Engel ng Bell Labs. Ang pangyayaring ito ay nagtatakda ng mahalagang yugto sa kasaysayan ng telekomunikasyon, nagbubukas ng landas para sa pagpapaunlad at paglaganap ng mobile na teknolohiya sa buong mundo. Noong ikatlo ng Abril taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim, bumagsak ang isang eroplanong pag-aari ng U S Air Force na nagdadala kay U S Commerce Secretary Ron Brown sa Croatia, na nagresulta sa pagkamatay ng lahat ng tatlumpu't limang tao sa loob. Ang trahedya na ito ay nagdulot ng higit na pagsusuri sa mga protocol ng kaligtasan para sa mga opisyal ng pamahalaan na naglalakbay sa ibang bansa.